Minsan, sa buhay, hindi mo mapapansin kung gaano kabigat ang pasan mo hanggang sa maramdaman mong hindi mo na kayang huminga. At doon mo marirealize na hindi lahat ng bigat dapat mong dalhin. Hindi lahat ng laban dapat mong ipanalo. At hindi lahat ng tao dapat mong ipaglaban. Kasi minsan, ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa kung gaano mo kayang tiisin, kundi sa kung paano mo pipiliing bitawan ang mga bagay na matagal ka nang sinasaktan. Kasi walang silbi ang pagpapatuloy kung ang tinatahak mong daan ay unti-unti ka lang pinapatay. At minsan, ang pinakamalaking paglaban ay ang pagpapalaya sa sarili mo sa mga bagay na hindi na dapat pinagpipilitan. Kasi ang tunay na tagumpay ay hindi laging nasa dulo. Minsan, nasa desisyong bumitaw ng hindi mo kailangang masaktan pa.